Hi mga ka-idol. Dito na po ko sa gawa labas. Bago mo yan, motor? Ha?
Punta mo. Punta mo.
Diyan sa Ilamanan, pabarya. Walang barya.
Luma yan. 2018 pa.
Yan.
Oo.
Akala ko bago. <laughs>
Luma. Yung bago ko yung Suzuki.
Oo.
Yung Burgman.
Oo.
Yun.
Ah.
Mahal din, 90, 97 din bigay ko noon.
Oo. Uwi ka na, kay Alan?
Yo, wala pa sa inin eh. Tayo ko muna.
Ah,
Pagbaba mo yan, tayo ko lang. Tamo, tamo.
pabarya lang ko doon.
Kabarya ka? Ah.
Nutosan ako pabarya. Di kaya. Ito mga ka-idol. Pabarya na naman ako. Naubusan na kami ng barya karon. Naubos na. Ay, wala na si ate. Te, kung may barya ka daw. Ha? Wala Bisaya eh, sarado eh. Wala eh, uli Mindanao siguro. Eh, mahigit isang linggo na nandun. Ah, siguro bukas pa yon. Ay mga ka-idol, ito sa Ilamanan. Papabarya. Ay, ubusan tayo ng barya. Okay, thank you. Thank you mga ka-idol. Papabarya lang tayo. Ito mga tao sa Ilamanan. Ah, Carlo boy. <laughs> Na. Kumain ka na? Kumain ka na? Ah, eh. Kumain na daw si Carlo eh. Alis kayo?
Wala tayo kumain, ligo pa.
Ah. Okay, mga kaidol, dito na ako mga kaidol. Yan lang muna yung vlog natin ngayon. Umaga. Ay, nagpabarya. Ay. Pabarya te. Wala sa Bisaya. Ah. Coins? 100. Okay.
Coins pala. Balik tayo kay coins pala. Kailangan. Tagli 5 piso, mga kaidol. Balik tayo. Ano si Ate Badit kasi gusto niya may coins. Ah, init ang panahon. Ito tayo sa Alfamart kung may coins sila. Yan, tara, pabarya tayo sa Alfamart, mga kaidol. Ano, mga kaibigan. Hello, ma'am. May coins ka ba? 100. Ay. Thank you. Thank you, ma'am. Mga idol, ayun pa. Nakabarya sa mga kaibigan. Kaibigan natin yan sa Alfamart. Ang bilis natin pabarya. Oh. Dami ng sasakyan, mga kaidol. Tanghali na. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ito lang talaga ang vlog natin ngayon, mga kaidol. Hanggang dito lang yung vlog, oh. Paikot-ikot lang dito sa ano, Pasig. Ah. Ha? Hala. Sampaguita? Wala pa man? Check up, ma'am?
Opo.
Ah. Mo ka man na. Tawagin na. Wala yung sampaguita ngayon. Okay, mga kaidol. Bye-bye na.